Na, Bi, dito na kami, Bi, sa may kubo-kubo. Ito yung mungguhan ni Papa, oh, ang dami na. Maha-harvest na kasi dark na yung ano niya, bunga. Guys, pupunta na kami doon sa may kubo-kubo. Nauna na sila Mama Mila kasi nga sumakay siya sa tricycle. So kami ni Lalabs at ni Undang, naglakad na lang kami. Tapos ito pa yung mga maisan ni Papa. Namumulaklak na yung mga mais ni Papa, oh. Oh, Lalabs, ikaw na ang mag-ano nito, magko-cultivate.
Cultivate talaga. Oo, siya na ang magsasaka dito.
Bi, dito na kami, Bi, sa may kubo-kubo. May mga kambing pa. Kambing, bagong panganak. Mi! Mi! Punta tayo dun sa may kubo. Nandito rin yung tractor ni Papa Juanito. Ayan.
Yung sinasabi ba, katas ng mais.
Ha?
Katas ng mais.
Ano na eh?
Para ito.
Yung mga makina ni Papa mo.
Tapos ang daming bunga yung mangga, oh.
Ayan yung maisan ni Papa from here till there. Malapit na siyang mamunga. Yung isang parte doon sa kabila, namumulaklak na. Kaya konting kimbot na lang, Bi, maha-harvest na yarn. Huy, masarap dito mag-relax sa bandang hapon. Kaninang umaga lang to nanganak yung kambing na yarn. Oh, ang cute-cute ng mga anak niya. Kaso pag nakawala to, impas yung mga halaman. At dahil magsi-6 o'clock na ng hapon, kami ay uuwi na. Pero yung araw, tirik na tirik pa rin, oh. Pero hindi na siya masakit sa balat. Tingin muna kami dito ng magugulay. Dahil may mga pananim pa dito si Papa na sitaw tsaka munggo. Dito sa Pangasinan, matipid yung mga tao dahil more on gulay sila. Namimitas lang sila dito ng magugulay for lunch, for dinner. Dahil malawak yung kapatagan dito, basta masipag ka lang magtanim, may magugulay ka talaga. At dahil tag-init ngayon dito sa Pangasinan, halos lahat ng mga pananim dito, mais, munggo, sitaw, mani, yung mga pananim na hindi kailangan ng maraming tubig or yung pang-upland talaga ng mga halaman. Upland? How about lowland? May paganon. At yung bulaklak ng kalabasa, ginugulay din yan dito sa Pangasinan. Sa Bisaya, sa Leyte, hindi namin alam yan. At ito na yung mga sitaw na pwede gulayin. Mamimili kami ng medyo mura-mura pa.
Ibang klaseng sitaw to, yung hindi gumagapang.
Sitaw to, sitaw.
Sitaw, pero maiksi, hindi siya gumagapang, no?
Dito, ibang klase to, yung sitaw na hindi gumagapang.
Native mo, native.
Tulad niyan, hapon na, maganda mag-harvest dito kasi nga refreshing, refreshing, refreshing yung hangin, B. Tapos yung katabi nitong munggo, mas maraming munggo, magkuha na lang kami ng mag-harvest kasi hindi kaya ng power mag-harvest nito, B, kasi nga makati yung munggo. Tsaka it will take one day. Take one day? Yes, one day siya bago siya matapos i-harvest kasi marami-raming munggo dito, B. So yun lang ang ganap natin ngayon, B, for today's video.
Iadobo.
Asan na yung